Unsa man imong grado sa imong English, dong? Bagsak man ka. Hatagan ta ka og chance. Na ako'y pangutana sa imo unta ang imong matubag. Sir, alam ko, sir, kay nagay pangutana sa ako, sir. Bagong ako, sir, para lang ko makapasara ng subject, sir. English. Eh, na ako'y papangutana sa imo ha. Unta na imo ni siya matubag. Okay. Dodong, use handsome in a sentence. Sir? Handsome?
No.
Sir, my teacher is handsome. Isn't he? Very good. Excellent. Very good, very good, very good. Very good. Kaya dong, katoy mong gitubag dong, Bisaya dong ha. Bisaya dong, kay para maklaro nato dong, masabtan nato pagayo, okay? Ang akong teacher, gwapo. Wala siya kuyapi. Naloko na. Loko. Bagsak gid ka dong, bagsak gid ka.